Hoy, ikaw!
Gusto mo akong umungol?
Ang daming napupul sa'yo.
Ingat po yung mahilig uminom ng kape.
Kapag lasing ako, ang gwapo-gwapo mo.
Psst, tara, laro na ulit tayo.
Ayoko nang makipaglaro sa'yo. Huh? Masakit kang maglaro.
Ito naman, biro ko lang naman yun eh.
Biro lang ba yun? E baon na baon.
Ate.
Ano po yun?
Alam mo ba kung bakit hindi ka niya pinaglaban?
Bakit?
Mukha ka kasing kalaban.
Alam mo, kahit maitim ka.
Bakit?
Ang daming napupul sa'yo.
Salamat.
Para kang kanal.
Hoy ikaw! Paglasing yung jowa mo, huwag matigas ang ulo. Patigasin mo na lang yung ulo-ulo.
Magaling kang kupal ka.
Ate, kung ako ang jowa mo,
Bakit?
one hundred percent pakakainin kita.
Talaga? Yes.
Sa dilim.
Nakakapagod na kaya maging miserable.
Gusto mo akong umungol?
Oh my God!
Isagad mo.
Bakit yung ibang mga lalaki, pag sinabing malaki ang kargada, proud na proud ka agad sa sarili. Pero pag sinabihang maliit, sobrang nahihiya. Bakit?
Aba, ewan ko. Pakialam ko dyan.
Oo, tinatanong lang naman kita. Ba't ka nahihiya? Tinatamaan ka ba?
Di ah.
Patingin?
Ang kulit mo. May ginagawa yung tao eh.
Lods, yung kaibigan mong si girl, yung maganda at maputi, umamin sa akin tungkol sa'yo.
Talaga? Ayos ah.
Oo.
Ano ba sabi?
Uutang daw sa'yo.
Hoy, wag na wag ka makikipagrelasyon sa lalaking hindi ka kayang ipagmalaki at iharap sa asawa niya.
Kapag sinabi ng jowa mo na ikaw ang kanyang pahinga, tanungin mo rin kung kanino ba siya napagod.
Dapat ang mga babae ang ipadala sa giyera at gulo. Tutal naman hindi sila nagpapatalo.
Uy, dahan-dahan naman. Masyado ka namang excited ah.
Handa ka na ba, babe?
Oo naman.
Sandali, may kondom ka ba?
Ay, ito, ito, ito. Ayan.
Okay, sukat ko lang kung kasya sa akin, ha?
Ang sabi dito, may tinatago kayong malaking business.
Ako po, lumaki po ako sa farm.
At nakasaad dito na isa itong egg business.
Lumaki po ako sa farm, fourteen years old pa lang po ako. Nag-aalaga na po ako ng baboy.
Hindi kaya ito yung itlog ng pogo?
Ah, Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po ngayon. Okay lang, ah, ah, check ko po.
Sobrang hilig mo magbasa. Kahit na schedule natin, nagbabasa ka pa rin eh.
Bakit? Kanina pa nga ako nag-antay sa'yo eh.
Anong kanina na pinagsasabi mo?
Bakit? Nagagalit ka kaagad. May ginawa ka na ba?
Basa ka kasi ng basa eh. Kanina pa ako may ginawa, tapos na nga eh.
Ay, hindi ko ramdam. Sa sunod kasi, magsabi ka para ma-inform ako. Kahapon ka pa umalis ah. Ngayon ka lang nakauwi. Di ba sabi ko sa'yo, uuwi ka ng maaga?
Oo nga.
Oh, anong ginawa mo?
Oh, anong oras na ba?
Alas siyete na ng umaga.
Oh, maaga pa naman ah. Alas siyete pa lang.
Oo, alas siyete pa lang. Pero bakit hindi ka umuwi kahapon?
Wala ka naman sinabi sa akin na araw-araw pala ako uuwi. Sabi mo sa akin maaga. Eh, alas siyete pa lang oh.
May milagro ka na namang ginawa, ano?
Alam mo, hindi kita maintindihan eh. Pinapauwi mo ako ng maaga. Tapos pag umuwi ako ng maaga, nagagalit ka. Tapos minsan pinapalayas mo ako.
Tapos nagagalit ka pag hindi ako nakauwi. May pinapalayas ba na umuwi?
Alam mo, ako yung naninita sa'yo. Pero parang ako pa may kasalanan eh. Kahit na na-corner ka na, nakakalusot ka pa. Lagi ka na lang may katwiran.
Wala naman talaga akong kasalanan eh. Wala naman talaga akong ginawa.
Akala mo hindi kita sinundan, ha? Nakita kita hila-hila ka ng babae papasok sa hotel. Ito ang picture, oh. Paano ka ngayon makakalusot?
Dapat nilapitan mo kami. Sinita mo dapat yung babae. Babae yung nagluloko dyan eh. Kita mo ako hila-hila ng babae. Ako yung biktima niya dyan. Nakakaawa nga ako dyan eh. Andun ka pala. Bakit hindi mo ako tinulungan? Grabe ka. Wala ka man lang puso.
Ah, ganun ba? Sorry talaga ha. Bati na tayo.
Sabi ko naman sa'yo eh. Biktima lang ako at pinipilit lang ako.
Ito oh, may isang picture pa akong ipapakita.
Hmm.
Ito, nakapatong ka na dyan. At ang laki ng ngiti mo. Mukhang hindi ka naman pinipilit dyan. Hindi ka rin biktima. Kasi ikaw yung tumatrabaho.
Ah, kasi yan, ah, ano kasi? Ah,
Ano?
ano, ano kasi niya yung... Sorry ha, hindi na mauulit. Sorry.
Akala mo ha?
Hindi na mauulit.
Kung wala sa'yo na meron ako, ano yun?
Kapangitan.
Oh, lasing ka na naman ah. Araw-araw ka lang naglalasing. Ba't mo ito ginagawa?
Oo. Kapag lasing ako, ang gwapo-gwapo mo. Kapag hindi ako lasing, ang sarap mong hiwalayan. Kaya pag araw-araw lasing, araw-araw kang gwapo. Ayaw mo nun?
Anong kulay ng utot ng lalaki at utot ng babae?
Utot. May kulay ba yung utot? Kulay ng utot ng lalaki, utot ng babae. Alam ko na yan.
Ano?
Mm. Mm? Ang kulay ng utot ng lalaki, kulay blue. Yung babae, kulay pink yan. Eh, mahiya man yan.
Babae, bay.
Dandahan lang niyang mag-ire. Mm.
Hmm.
Pink, ganyan yan, oy.
Anong hayop ang pinakapangit sa buong mundo?
Ikaw daw.
Mag-ingat po yung mahilig uminom ng kape. Lalo't kung may kutsara. Baka paghigop mo, matusok ka sa mata. Tapos pagmulat mo, masaya na siya sa iba.
Gunggong!